Aries, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay at mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikakatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gray dahil kamalasan ang kayang maibibigay para ikaw ay matalo. Taurus, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay. At mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa braso, at sa kulay asul dahil kukuhanan ka ng oras mong mga buenas. Gemini, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay. At mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 10 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay green dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo.
Cancer, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay. At mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 10:55 ng umaga may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Yellow na kulay ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng ikakatalo. Leo, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay at mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:55 ng hapon may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Matabang player ang iyong iiwasan at kulay pula sila ay magdadala sa iyo ng pagkatalo. Virgo, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay at mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malakas tumawa at mahilig pa sa alak kukuha sa iyong mga oras na buenas. Libra, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay at mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga Ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga may ikatatalo na 4 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Iwasan mo ang malalaki ang tiyan at mahabang kulot na buhok na lalaki, dahil kukuhanan ka ng oras na swerte, at kulay asul ang isa pang iiwasan. Scorpio, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay. At mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikakatalo na 44 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na kung magsalita ay mahangin ng kayabangan ay iyo ring iwasan. Sagittarius, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay. At mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay
May kapital na magagamit para lumaki ang pera. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Player na mahilig sa alak at sa masalita ng kabastusan ang siyang magdadala sa iyo ng mahinang swerte para manalo.
Capricorn, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay. At mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:50 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11 na madilim, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa braso dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa kulay green ay iiwasan din. Aquarius, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay. At mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Pisces, ang panalo ay panalo pag hawak na ng kamay. At mag-isip na umayaw muna at mag-relax para ang susunod na swerte mo ay walang makakuha, at mas mainam pa nga ay magpahinga ng tuluyan dahil para kinabukasan ay may kapital na magagamit para lumaki ang pera. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5:00 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging matahimik ka pag ikaw ay nananalo para mapahaba mo ang oras mong swerte. At player na malalaki ang mata at kalbo ang isa pang iiwasan.